Nagsimula ng tumaas ang presyo ng ilang klase ng bulaklak bago mag-undas. Posible ring magmahal ang mga gulay dahil sa pananalasa ng Bagyong Kristine. Nasa frontline ng balitang yan si J C Cosico.
Sunod-sunod na ikinakarga sa mga truck na ito ang mga sako ng gulay sa Benguet Agri-Pinoy Trading Center sa La Trinidad. Dito ibinabagsak ang mga gulay mula sa mga taniman sa probinsya bago dalhin sa mga palengke sa Metro Manila at iba pang mga lugar. Pero dahil sa epekto ng Bagyong Kristine, nasa pitumpu hanggang walumpung truck na lang ng gulay ang dumarating sa mga nakalipas na araw mula sa nooy isang daan kada araw.
Ang isang factor na tinitignan natin is yung road conditions. And then talaga pong hindi maghahar, yung iba po hindi talaga nagha-harvest pag sa typhoon, and then nagha-harvest na po sila pag maganda na yung panahon.
Danas ng pahinanteng si Jerwin ang hirap ng pagbiyahe ng mga gulay.
Kailangan four by four. Maraming uh, slide nung nagdaang Kristine kasi kailangan alisin yung mga bato bago babiyahe.
Dahil dyan, kumonte ang supply ngayon kaya asahan na raw na tataas ang presyo ng mga gulay.
Siyempre, mataas na dito sa parang sentro niya, sa pinanggagalingan niya. Plus yung mga expenses pa nila, trackings, ganun. Kaya asahan nilang mataas talaga pagdating doon.
Bagay na sinegundahan naman ng Department of Agriculture.
Normally, pag may mga ganitong bagyo, nagkakaroon ng increase mga ten to fifteen percent. Ah, depende sa lawak yan, depende kung gaano kalaki.
Hindi naman gaanong naapektuhan ng bagyo ang mga taniman ng mga bulaklak sa Barangay Bahong sa La Trinidad.
Thanks God po kasi yun po talagang kinakabahan po kami <laughs> actually kasi siyempre pag malakas ang hangin, mostly yung mga greenhouses natin, tapos sayang yung mga bulaklak natin.
Pero nagmahal pa rin ang presyo ng ilang klase ng bulaklak dito. Itong mga rados na ito, ibinebenta ngayon sa one hundred eighty pesos kada bundle. Tumaas na raw yan at posibleng tumaas pa bago mag-November one dahil mataas ang demand. Kaya si Rosana umakyat pa sa Benguet mula Nueva Ecija para mamakyaw ng pambentang bulaklak.
Pagka po habang papalapit po, tumataas po, hindi lang araw kundi minu-minuto, ganon. Para naman po makamura kami, maibenta namin ng maganda, masulit yung pag-akyat.
Inaasahang dadagsa ang mga mamimili ng bulaklak sa Benguet sa Lunes, apat na araw bago ang undas. Nagbabalita mula sa Frontline, J C Cosico, News five.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.